Huwag na huwag kang magmumotor nang paso na ang rehistro. Hindi tayo tamad, pinipetiks lang natin. Una nating pupuntahan para makapagparehistro ay ang Haco and Sons Motor Vehicle Inspection Center. Dito ginagawa ang emissions at ang pag-check ng inyong sasakyan. Kailangan nyo lang i-present ang O R C R, pagbayad ng six eighty para sa kotse, three eighty para sa motor. Tignan nyo naman yung waiting area, naka-aircon, maluwang, kung walang tao, may tubig, saka meron na rin kape. Kuha ka lang ng form, and then magbayad, and puproceed na sa pag-inspect ng iyong sasakyan. So, saglit lang na inspection, and tapos na. Wala kang kailangan bayaran tip, pero kung gusto mo, ay okay lang din. So, katapos natin dito, wala pang thirty minutes. And didiretso na tayo sa L T O upang magbayad. Nga pala, doon na rin ako kumuha ng insurance sa Haco and Sons. Meron na rin sila doon. So, didiretso na tayo sa cashier. Hihintay mo na lang, masyado na rin kakaunti yung tao. Magbabayad na lang tayo. Kagaya, hindi kagaya ng dati na napakaraming tao, maraming fixer. Maganda na yung sistema ngayon. So, bilib ako sa L T O Bataan sa maayos na sistema. three hundred eighty-five pesos lang, bayad ka na, and nakarehistro na yung motor mo. Iwas huli na, iwas impound na, at wala pang isang oras, tapos na.